Maniud to, maniud to. Salamat. Hinimo na ko. Muni kinabuhi sa mag-uuma. Kinabuhi. Kaon, bulad. Ang kapait aning mag-uuma karon, barato kay tipasi. Tapos mahal kay bugas. Mahal ang abono. Kaon na lang ning mga pobre. Kung kasulay lang magbasa, di lalim. Ang kilo sa tipasi 15 pesos. Kung mamalit kag bugas, 40 pesos. Muning giingon sa magsasaka ay mag-uuma na humay sa daanan. Ah, buwad ra oy. Buwad ra oy. Ang imong halin ron igo ra ibayad sa daro, karyada. Tubig. Ilang tubig sa niya ron. Di na lang, laban lang mga guys. Manawagan mi sa gobyerno in town. Patas ay daw gamay. Nang gini mo taas.
Kay paglaom ana, kay wa naman kay sikop naman sa mga
Ay, say ha?
Kurap naman.
Wala na no, luoy kay mga farmers yan no.
Perting luoya. Kay ato ang mga produkto. Perting yun.
Murag gipangayo naman lang.
Ah, ay may pangatag, wala utang di na ibaligya.
Ah, pareha gyud tayo pa. Di po doon ta na mo ibaligya kaso lang kay ang abono giutang na.
Abono, tanom.
Ang tanom, ang sa traktor, ang katong karon sa to day, daro?
Traktor.
Daro. Puro man ang utang baya.
Ah, kuan man na, dili man ginaingong kasto-kas kay wa man tay kapital. Unya, ang nagbaligya wala. Pila ka bilyon tang gikurakot sa mga sila unsa may ilang kaonon og wala tag kaon lagpan.
Kaon sila silang kwarta.
Ano, kanang sinsilyo dugay na mahilis.
<laughs> No, luoy kayo eh.
Ay gani nagkalibang katong mga papel may ilaw, papel tag 1,000.
Mo nang uban ron niya tungod kay naman tay humayan pero di ka sapar.
At
Manguha na lang, tingala ka bagong ani pero mais ang kanon.
oh gani. May gyud kano kay alangan nga mahal man humay.
Inana ka pait sa mga farmers.
Pantay ang ato arong pang gobyerno ba nga. Tagaan unta po ta og kaning maayong presyo, tagaan tag ayuda.
Ang kana gyud, speaking of ayuda.
Kana libre abono, abono yan oh.
Oh, lahi libre abono. Ang isa hektara isa kasako naman lang. Sa una tag tulo man to.
20 areas naman ang sako no.
Yang isa ka sako unsa may makuan ana, mga 20, 20 areas.
Pat kapuno ang talong na. <laughs> Pat kapuno ang talong ra na. Di man ako ron dako akong utang nga. Imbis makaimpas ko wa yun ha.
Wa gyud yan no.
Wala.
Kay imo no.
Ako ang 15 kasako. Halin raw mag 13.
Ya tarhaan pa.
Saan pa? Una akong 15 na halin man to 21.
Oh, bitaw.
Oh, dako bitaw kalin sa una no.
Impas man kay 20 ko. <laughs> Karon na bal.
Karon, balance pa.
Ah, bala sa utsok. Sumin.
Pwede pakita na mo bitaw eh.
Katawa-katawa lang mi, katawa-katawa lang ni mga farmers namo pero pungot na kayo.
Gani pungot na.
Tuo lang mo.
Luya kita sa mga pamilya. Kanang mga kurakot, asa na mabuhi wala ta. Di ba nakabalo mananom?
Ay pato sa una yan no, kaabot pa tag 25 yan no, 24 to ka Duterte sa una.
Ano kat oh, kadto Duterte nakatilaw gani ko atong 26 tong diamond.
Dako to no.
Dako kay taghalin na to ba 15.
Sus, isa ka sako hapit 2,000.
Oh, karon di na kaabot libo.
Ah, 700, 790, 790 isa ka sako. Apay linaw, surang-surang sa atong kapobrehon.
Ate luya bitaw.
Grabe in taon.
Tanang hinuoy nahimo no nung
Kurat tanan-tanan oy.
gipaon matas tanan nga mga kuan. Duterte gipapriso pa hinoon.
Bongga kay ta. Gani no, luoy kayo sa tatay dito.
Oh, ya, mo pa nakatabang sa unang panahon, gipapriso pa.
Bati kay ilang mindset sa panggobyerno ron oy.
Ah, wala eh.
Si Pinta.
Saon naman lang nato niya to ang panginabuhi nga. Sus, Ginoo, saon na lang pag Oh, manawagan ta sa mga kadaguan nila.
Mo na manawagan taya.
Dakop yan.
Takutian.
Nabahin-bahini po ng mga farmers.
Ay, tag eleksyon ninyo, mudagan ni si Sara.
Gaid.
Ah.
Kana.
Hutdon ta ng mga butar da kang Sara at pildihon ta ng Marcos.
<laughs> Lagi no. Dugay pa ya oy.
6 ah,
2 years.
Kuan pa? 3 years pa man siguro.
Ay, 3 years jud.
3 years pa.
3 years.
Anto sa mi.
Kaya pa na. Tulok
Kaya ano na lang sa namon ni. Inday Sara, abo lang sa daw ni utong-utungan.
Sao. Bantahon na mo ni. Kay ang among kapobrehon, salig na mo si Muha, mudaog ka karon sunod eleksyon pagdagan ng presidente. Pildihon ta na Marcosa na.
Tabangi ang mga farmers. Tagain tanyo bili ang mga farmers in town. Kana lang in town mong hangyo.
Nataw mi diri sa landong sa Bagnot kay nagbulad mi sa Hinagdawan. Ngag-ag taon mi. Wala maag-ag.
Ah, pilang uot sa sako.
Alangan sinapo na uhay.